Ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, kung saan mayorya o 19 na mga senador ang bumotong pabor dito. Hindi naman ikinagulat ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging resulta ng botohan dahil aniya, marami talaga sa kanyang kapwa senador ang gustong sumunod sa naging unang ruling o desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment ng pangalawang pangulo.
Almost unanimous to dismissal. Pero pwede pa mabuhay kapag ma-reverse yung ruling ng Supreme Court kapag i-consider na yung motion ng House.
Kaugnay nito, binanggit naman ni Senator Imee Marcos na hindi pa nila napag-uusapan ni VP Duterte ang tungkol sa naging boto o pagsuporta niya kagabi na i-archive ang impeachment.
No, I haven't spoken to her for a while. I actually don't know where she is. Panay yung biyahe kasi nun eh.
Para naman kay Senator Alan Peter Cayetano, ipinaliwanag niya ang pagkakaiba ng i-table at i-archive ang impeachment case laban sa Vice Presidente. Kung i-table aniya lang ang kaso, mananatili itong buhay at lalabag sa utos ng Korte Suprema. Binigyang linaw rin kagabi ng mambabatas na ang pag-archive naman ay tuluyan itong pinatay na nagpapakita naman ng respeto sa hudikatura.
So in one sense, many people will say, di ba pareho lang yon na yung buhay pwede mong patayin, yung patay pwede mong buhayin? Magkaiba siya because we live under a constitutional democracy. Na pag nag-decision ng Supreme Court at sinabi ng Supreme Court, immediately executory, dapat kumilos yung Senate.
Ngunit para kay Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III, mas madaling galawin ang isang mosyon na nakatabi lang kaysa sa isang tuluyan ng in-archive. Ito aniya ay magbibigay daan para sa mas madaling pagkilos kung sakaling magbago ang desisyon ng Korte Suprema.
Mahirap na bunutin yun. Kaya yung pinipilit ko yung i-table muna. Para pagka mayroong motion for reconsideration at sinabi ng Supreme Court na nag-reverse sila, o may mga binago sila, meron silang nirectify, pinoint out nila yung mga sinasabi kong mali sa decision or inaccurate sa mga decision, hindi madaling galawin dahil nakatable na.
So paano?
Pero yung i-archive mo, isang alam ko ba, wala kami jurisdiction kahit ina-archive namin.
Taliwas naman ang paninindigan ni Senator JV Ejercito. Ayon sa senador, kung sakaling magbago ang isip ng Korte Suprema at i-grant ang motion for reconsideration ng Kamara, ay maaari pa rin itong buhayin ng Senado sa pamamagitan ng boto ng mayorya.
By moving it by the motion to archive, kahit po naka-archive na yan, in case po si Supreme Court i-grant yung motion for reconsideration, by the vote of the majority, we can revive ito pong impeachment. Hindi ibig sabihin patay na.
Para naman kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, ang naging desisyon ng mayorya sa Senado kaugnay ng impeachment case ni VP Duterte ay magbibigay daan sa Senado upang makapag-focus sa ibang mas kritikal na isyu ng bansa.
Lahat po, no? Trabaho, presyo ng pagkain, inflation, importante yan eh. Yan ang talagang matututukan natin ng pansin kung wala na ngayon sa amin yung impeachment proceedings.
Kaugnay ng mga ito, kinilala ng defense team ni VP Sara ang desisyon ng Senado na sumunod sa hatol ng Korte Suprema at i-archive ang articles of impeachment. Ayon kay Attorney Michael Poa, tagapagsalita ng defense team, mananatili silang nakatuon sa pagsumite ng kanilang komento alinsunod sa utos ng Korte Suprema. Jed Neresina, UNTV News and Rescue.